Everybody in the world likes chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah.
Hindi nalalayo ang pagbasa ng tula sa pagkain ng tsokolate. Ang pagbasa ng tula ay nahati sa tatlong proseso. Una ay ang pagkilatis, pangalawa ay ang nilalamat, at ang pangatlo naman ay ang kahulugan. Ngayon ay tuturuan namin kayo magbasa ng tula gamit ang paghahambing nito sa pagkain ng tsokolate. Unahin ang pagkain ng tsokolate sa pagtingin sa balat nito. Huwag muna kaagad buksan o kainin. I-appreciate muna ang balat kasi nagbibigay ito ng ideya kung ano ang nilalaman niya. Ano ba ang hugis ng balat? Sakto lang ba siya sa nilalaman? O iba? Makulay ba ito o hindi?
Here we go. Mama, she said, roly poly, Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate.
Pagkatapos tingnan ang balat, ay buksan mo na ito. Tingnan mo ang laman nito. Ganito ba ang inaasahan mo? Amuyin mo siya. Hawakan. Sa tula, ang susunod na kailangan gawin ay unawain ang nilalaman. Bawat salita may kahulugan. Bawat pananda ay mayroon din.
Kain ako ng chocolate, ang ginagawa ko, una, aamuyin ko. Tapos, para akong taga-bundok, didila-dilaan ko siya bago ko siya kagatin. Tapos pag kinagat ko na, syempre iniiwas ko siya dun sa ngipin ko na may diferensya para hindi sumakit. So, dahan-dahan ko rin siyang inunguya. Kasi hindi, sa isang side lang madalas. Pero kapag sobrang, ano talaga, gusto ko siyang lasap na sabay talaga, buong bibig ko, nandun yung chocolate.
Tsokolate, konti lang paborito kong tsokolate, like Crunch or M&M. Kapag M&M, ginagano ko yung tsokolate. Kapag Crunch, kinakagat ko lang. So, yun.
Kain ng chocolate. Well, madali lang yan. First, inaamoy ko siya. Pakamoy ko, yum yum. Titikman ko siya, didilaan ko siya ng kaunti. Yung sobrang liit lang talaga, promise. Mafe-feel mo siya. Then, pakatapos nun, sabay kagat, kagat, kagat ng kagat hanggang sa maubos. Ganun lang siya. Thank you.
Pagkatapos mo obserbahan, kainin mo na ito. Pwedeng kagatin, pwedeng putulin gamit ang kamay. Pagsubo sa bibig mo, ano ang lasa? Ito bang inaasahan mo na lasa? Ano ang naramdaman mo nang kinain mo ito? Ang huling step sa pagbasa ng tula ay ang kahulugan nito. Sa tula, iisa lang ang kahulugan nito, ngunit maaaring marami at iba-iba ang interpretasyon na ibibigay sa iyo ng mga tao. Parang tsokolate. Iisa lang ang lasa, ngunit maraming reaksyon ang paiba-ibang tao tungkol dito kasi iba't iba ang paraan ng pag-iisip natin. Walang maling interpretasyon, pero sa huli, iisa lang ang kahulugan. Gamitin natin ang Hershey's. Ano ba ang reaksyon ng Block F dito?
Sarap ng chocolate. Diba?
Hindi nga ako kumain kasi sumasabit sa ngipin ko, okay? Saka dinadaan-daan ko kasi, ano, baka sumakit ngipin ko sa minsan. Kaya, ayun, ingat ako. Pero sa kabuuan, ang sarap ng chocolate. Grabe. Kasi kapag sugat ito, nakuha mo yung talagang lasa niya. Ah, sarap.
Kumakain kasi ako ng chocolate. Titignan ko muna kung may laman ba siya. Kaya tinitignan ko kanina eh. Pero, ang sa akin, ang lasa ng chocolate, matamis. Masarap kainin nila.
People on the left hand side now, wave to the people on the right hand side now, wave to the people with a pretty backside. Now we do it all again and we feel alright.
Sabi nila, mas masarap talaga pag libre. Ilayo.
Kaya siya natutulad sa pagbasa ng tula kasi isa lang ang lasa niya, pero iba't iba ang sinasabi ng mga tao at interpretasyon nila. Kaya ayun.
Sana natuto kayo magbasa ng tula gamit ang paboritong dessert ng buong mundo. Alam namin na takam na takam na kayo kumain ito, kaya gora na! Punta na sa bilihan at huwag sana makalimutan ang pinag-aralan sa video na ito.